Yung sales agent nagkaroon nga ng misrepresentation. Inassure niya na okay ang lahat ng documentation.
Nakapagbayad na po kami ng more than 2 years. Nag-apply kami sa mga multiple bank, kaso ang request po kasi nila is co-owner, hindi co-borrower na katulad ng pinangako nila.
Okay.
Sabi nila, mag-in-house financing kami, which is napakalaki. Tsaka hindi naman namin kaya. Wala kaming ibang alternative kundi withdraw na yung aming ano.
Okay. Ngayon, nahihirapan kayo sa bangko. Ang developer, pwede naman i-refund pero kalahati lang. Ayaw ninyo dahil gusto ninyo buo. Kasi sinasabi nyo, kasalanan ng broker or agent.
Talagang nagkaroon ng misrepresentation, marapat lang na 100% ang ibigay nila kasi hindi naman kasalanan ito ng buyer, ng complainant.
Ako nga pala si Segundo Villa. Nag-purchase po kami sa DMCI ng property na condo sa 38th floor na amounting is around 9 million. So, nung na-purchase po namin yung property, ang sabi ng agent is co-borrower lang yung aming kailangan sa mga dokumento. Pero nung nag-start na kami mag-loan sa bangko, ang hinahanap na po ng bangko is a co-owner. So ngayon, ang gusto lang namin sana mangyari is maibalik sa amin sana yung pera.
Hindi po kasi nilinaw ng sales agent na hindi co-borrower ang kailangan kundi co-owner pagdating sa bangko. And then napasok na kami sa Maceda Law na ang ibibigay na lang sa amin is 50% refund.
Buhat nung mahulugan namin yung condo, never pa namin nakita kung ano itsura talaga ng unit. So since na andito na kami sa Maceda Law, which is 50%, baka pwedeng payagan kami na makita yung unit. Man lang, at least from the last time, makita namin na kung ano yung pinapurchase namin.
We're asking for 100% refund. Kasi merong misrepresentation sa panig nila. Hindi sila misrepresentation.
Sino ang may misrepresentation?
Yung sales agent po ng DMCI Homes.
Magsalita muna kayo. Put them on camera. Okay. Para maintindihan ng mga tao, no? Kailan po kayo nag-down sa developer?
Down po kami sa developer noong April 2022.
Yung by in-house financing?
Hindi po, bali ano po muna siya, binabayaran po muna namin yung down payment.
Sa down payment sa developer?
Opo.
Okay, so in-house financing yun para dun sa down payment. Pero monthly, magkano?
57,000 po.
57,000 monthly, kasama yung parking. Okay, so mga ilang buwan na kayo nakabayad o ilang taon na?
Nakapagbayad na po kami ng more than 2 years. So, ang hindi lang namin nabayaran is yung last payment, which is January.
January.
Na 2025.
So,
Bali po nangyari kasi, di nung 2024 po, nag-apply kami sa mga multiple bank, kaso ang request po kasi nila is co-owner.
Co-owner.
Hindi co-borrower na katulad ng pinangako nila.
Okay.
Nung in-apply ko siya sa bangko kasi I don't have the capacity to pay. And then senior na ako. Ang sabi sa akin ng bangko, kailangan ko ng co-owner na nakalagay din sa contract to sell.
Babanggitin po namin dahil ito po ay ano naman, DMCI po Homes, yung kanilang developer. Yan po yung condo unit. Yan ba ay matatagpuan saan yan?
Sa may Mandaluyong po.
Sa may Mandaluyong. Okay. Ninotify niyo ba yung itong developer?
Yes, sir.
Alright.
Yung sales agent nagkaroon nga ng misrepresentation. Inassure niya na walang okay ang lahat ng documentation na kahit ipangalan sa akin. And then nagsabi ako sa kanila kasi nahihirapan ho kami kumuha ng co-owner. And then sabi nila, mag-in-house financing kami, which is napakalaki. Tsaka hindi naman namin kaya. Kaya napilitan, wala kaming ibang alternative kundi i-cancel na yung, i-withdraw na yung aming ano.
Okay. Ngayon, dahil nahihirapan kayo sa bangko, sinabi niyo sa developer, ang developer naman ngayon, parang lumalabas, parang ayaw pumayag na ibigay sa inyo yung whole amount.
Opo. Mhm.
Opo.
So, yun ang issue ron.
Opo.
Opo.
Ang developer, pwede naman i-refund kayo, pero kalahati lang.
Opo.
Pero ayaw ninyo dahil gusto ninyo buo. At the same time, kasi sinasabi niyo kasalanan ng broker or agent dahil hindi niya dinisclose.
Opo. Opo. Oo, kasi naging honest naman kami sa naging honest naman po kami sa kanila kasi.
Okay.
On the line na ngayon yung Attorney Ray Foronda, the Division Chief ng Housing and Real Estate Regulation Division ng DHSUD NCR.
Siguro naman, attorney, narinig niyo po kung anong issue po rito.
Opo, narinig ko po kanina.
Parang sa palagay niyo kaya, looking at the situation, kasi parang lumalabas, ina-apply daw ata yung Maceda Law dun sa nangyari.
Yung
So, ano sa palagay niyo ang matutulong natin dito, Attorney Fronda?
kasi ganito po yan. Yung sinasabi nila na nagkaroon daw ng misrepresentation, yung broker yata o yung agent, ang ano yata, ang nire-require ng bangko ay co-owner, hindi co-borrower.
Okay. Yes.
So kung talagang nagkaroon ng misrepresentation sa panig ng agent, accredited agent ng developer, eh marapat lang na 100% ang ibigay nila kasi hindi naman kasalanan ito ng mga buyer, ng complainant. So, ang problema lang natin, kailangan po natin talagang establish yun na nagkaroon ng misrepresentation sa part.
Para dito, attorney, ano pong the best advice na para mabigay niyo po sa kanila?
Ganito po yan. Ganito na lang po ang gagawin po namin, sir. Kahit na na-terminate namin ito, pwede pa naman namin ilagay sa i-activate itong reklamo nila para maipatawag ulit ang developer para maliwanagan po agad natin.
Okay. Okay. Ah, okay. Sige, sir. Sige. So, yun lang gusto namin mangyari, attorney, na para tulungan natin sila. Kayo naman kasi sa Department of Human Settlements and Urban Development.
Opo, sir.
So, nasa gobyerno. So, in-expect namin na makatulong po kayo para mapatawag ulit, para magkaroon ng meeting ulit, sir, ha?
Opo, opo, sir. Opo. Opo, gagawin po namin ang lahat para
Alright, sige. Pakinggan naman natin si Attorney Batas Mauricio.
Yes.
Ano, kung what do you think, Attorney?
Well, kung ang kanila pong pinagbabatayan ng pagkilos, Ginoong Ben Tulfo, ay ang Maceda Law, maliwanag po nagpapasakop sila sa mga provisiones po niyan. Yan po yung Republic Act 6552 o yung tinatawag natin sa batas na Realty Installment Buyers Protection Act.
Yeah.
Yan po yung binabanggit dyan.
Okay.
At yan po ay pamproteksyon ng mga nakakabili ng installment. Ano po yung pangunahing sinasabi dito? Pagka po yung bumili ng installment ay hindi na nakakabayad sa ano pa mang kadahilan ng sila ang pinagmulan. Yun po ang mahalagang distinction dito. Kasi kung sinasabi po ng ating mga panauhin, itong magkapatid, na pinangakuan sila ng realty or developer na sila ang maghahanap yung developer ng bangko upang sila ay makautang at hindi nagampanan ito ng Realty Development Company, eh wala po silang karapatang i-forfeit ang kahit na isang sentimo lang sa naibayad nung magkapatid. Kasi po, hindi po nagkulang ang dalawang bumili.
Okay. So anong best na ma-advise mo, attorney, para naman eh, matulungan natin itong dalawa?
Ang payo po natin dito ngayon, kagatin o di kaya <laughs> sunggaban o tanggapin yung pong alok ni Attorney Foronda. Napakaganda po noon, Ginoong Ben Tulfo, mga kababayan, sa ipabitag mo, sapagkat magbubukas ito, hindi na lamang usapan ng magkabilang panig, kundi kasama na po yung regulatory agency.
Ayun.
At malaki po ang magagawa nun. Kaya nagpapasalamat din po tayo sa DHSUD, doon kay Attorney Foronda, sa ganitong uri ng pagtulong sa mga lumalapit sa ipabitag mo.
Siguro.
Siguro sana naman naiintindihan nyo na na meron naman na nakikita kami dito na posible naging problema doon sa developer. May sinabi si attorney kanina na kung saan kailangan din tumulong ng developer doon sa inyong concern at magbigay ng sinasabing grace period. For example, may sinabi na 2 years. Pag umabot ng 2 years, may another 60 days ka pa bago pumasok ang usapin na i-cancela or i-remit or kunin or ibalik yung sinasabing property.
Okay. Ang kailangan lang, pumunta kayo doon sa kay attorney. Yung pumunta kayo at magpakita kayo.
Opo.
Gusto kong nandoon kayo at pagkatapos sabihin nyo sa amin.
Yes.
Kasi kung hihirit pa uli itong developer na to, hindi magiging maganda. Papasok na kami, itaga nyo sa bato. Hindi kami basta-bastang, well, nasabi na ng abogado, di namin kayo iiwan, ilalaban namin kayo. Okay?
Maraming salamat po.
Oh,
Thank you so much, sir.
<chuckles> Oo.
walang anuman, okay? So, with that, ito po ang pinalakas, pinalawak, ang bagong ipabitag mo.
Maraming salamat po.
Help Desk.